Akyat ako sa market. Bibili ako, ay bibili. Mag-submit ako ng ano, so, yung para mag-apply ng, dito nagtatago yung opisina na naggagawa, ay nag-aano ng form sa indigent. Tingnan natin kung maka, ano ako dito, makakuha ng ticket. Ay, ticket form. Form sa indigent. Nagtatago dito yung opisina eh. Saan kaya yun? <laughs> Alam ko na. Kasi dito dati kami nagsusumba. Ito nakatiwangwang lang tong pwesto na to, guys. So, masayang talaga. Kasi hindi na umaakyat yung mga tao. Inano kasi to na market, wet market. Eh, nasa taas to. So, hindi naman umaakyat ang mga mamimili. Karamihan naman mamimili. Mga senior citizen, mga nanay, di ba? Ayan, ano, nasayang lang yung project na to. Sayang talaga, di ba? Tingnan mo. May mga pangalan na sana. Fresh, ano, wala kahit isa. Walang nagpwesto. Sayang. Ang dami haba, oh. Sayang, dapat pinaanuhan. Kasi wala, hindi madidevelop dahil ang ganda naman ng orchids doon. Dito, may nag-secret dito na opisina sa loob. Dito tingnan natin kung nandito pa sila kasi magla-lunch time na, 12 o'clock na eh. Rooftop to, rooftop. Ano to yung market ng Parañaque Centrum. Rooftop to, tapos andito yung ano, yung garage. Garahe ng mga tao. Ng <clears throat> sasakyan pala. Dito yung garahe. Ayan, o, tingnan nyo, ang dami sasakyan. Ano kasi ito, garahe. Garage. Dito pa kaya sila ni Ate Melis? Amo guys, ang ganda tingnan, oh. Ayan ang nakita dito yung McDo. Nandyan ang McDo. Tapos ayan yung simbahan. Kita yung pinakadulo ano ng simbahan. Pinakataas. Ayun, St. Andrew Church. St. Andrew Church. Ayan yung ospital, oh. Hanggang 6th floor ata yan. Dito, may mga halaman. Si Ate Meli. May alaga si Flor. Ay, nawala na pala si Ate Meli. Ate Meli.
Josie lang po.
Hmm?
Si Josie lang po.
Josie, tulog. Tulog. Tulog si Josie.
Si Josie talaga ang ano, <laughs> kaso tulog. Si Josie talaga kausap ko kahapon. Kaso tulog, girls.
Ano po yun? Si Sadya po.